Hello mga kasarap! Isang mapagpalang araw po sa ating lahat. Ngayon pong umagang ito ay maaga po gumising si Malditz. Hindi ko po alam kung bakit. Mukhang may hihingi po yatang pabor. Kasi ang sabi niya sa akin kagabi ay parang pupunta daw siya sa dentist at magpapa-adjust. At ang sabi raw ng dentist sa kanya, sabi ni JJ ay kailangan na rin daw niya magpa-x-ray para malaman kung anong gagawin doon sa susunod niyang ipapabrace yung bandang ibaba. Si JJ ay ang dentist namin, dentist ni Esan, tsaka dentist ko rin, at tsaka ng mga kapatid ko. Sa kanya kami nagpapatingin. Mga oras na to ay may mga customer na kami dahil nagpapakit na nga si Malditz. Pasukin natin yung kusina, tingnan natin si Genggeng. Dito pala si Genggeng sa kusina at naghugas ng mga plato. Check na rin natin dito sa lutuan. Oops, andito pa pala si Mother Earth, hindi pa pala siya umuwi. Ngayong mga oras na to ay ang pumasok lamang ay si Mother Earth ay nandiyan, si Ursula ay nakauwi na, tsaka yung pamangkin ko na si Erickson. Si Genggeng ay nandiyan. Yan, maaga na rin gumising si Malditz. Maaga rin pumasok si Lenlen, ang wala pala ay si Nene. Si Marian ay pumasok sa school at si Ezan ay tumutulong din, pero mamaya ay may pasok na siya. Ang pasok niya ay alas 2 ng hapon. So yung mga oras na to ay tumutulong na si Esan kasi may mga customer kami. Medyo madalian lang din yung mga customer namin ngayon, parang stop and go lang din sila. Check ulit natin yung parking, walang kamatayang pag-check sa parking. Na-check natin na nakapatay ang ilaw. May customer tayo dito sa may bandang gilid. Yung truck pala dyan sa kabila ay kay Kuya Carl yan. Shout out sa iyo, Kuya Carl. Sa kanila yun na nagpaalam sila na makikiparking sa atin kasi yung hardware yung katabi, yung kanila. Yun yung mga kinukuha nila yung mga kahoy. Parang mga nasi-sheriff tapos yung mga kahoy kinukuha nila, binibili nila yung mga kahoy. Parang yun yung business ni Kuya Carl. Pati mga yero, marami sa kanila. Hop, si Mingming, kung makikita niyo, nakita niyo si Mingming at tinatawag ko kasi kanina pa siya iyak ng iyak. Yung pala ay nagugutom. Nagutom na pala si Mingming, kaya yan, kinuha ko siya ng, ayaw niya kasing kumain kung hindi cat food, ang gusto niya isda eh. Kaya yung pinagbuhat ko siya ng kakanan, meron siyang inihaw na tilapia. So yung inihaw na tilapia naman na yan ay bali tira yun ng customer. Yun ang ipapakain ko ngayon kay Mingming. No, si Miranova sumisilip pa, baka akala. Titingnan niya kung nakabukas yung cam kung nagbibideo ako. Eh kasi di niya alam na nagbibideo ako. So si Mingming ay medyo matagal na sa amin simula nung December 23 nang dumating sa amin si Mingming. Sobrang swerte sa amin yung si Mingming, tsaka ang gaan ni Mingming sa amin. Siguro dahil nga duling, pasintabi po, eh doble ang kita. At may mga customer na rin kami ito ng mga oras na to. Ayan, si Malditz ay busy din siya, tsaka si Miranova. Mga oras na to ay wala pang lunch break. Pagka kasi lunch break mga kasarap, di ako makakuha ng video kasi nahihirapan ako dahil gawa ng walang tumutulong sa loob, wala rin tumutulong sa labas. Mga oras na to ay nagliligpit din ako at nagliligpit din sila. Tulong-tulong kami kapag ka pa-lunch break na. Ay, may mga customer din kami ng mga single, nakaparada dyan yung motor nila. So, yung iba dyan ng mga customer namin ay kakilala ni Malditz. Ewan ko ba kay Malditz? Silang dalawa ni Marian ay napakadami nilang kakilala dito. Parang ako lang walang masyadong kakilala dito. Kanina nga pala ay kinausap ako ni Malditz kung may deliver ng bigas. Yung pala ay wala palang bigas. Dahil kagabi pa pala niya daw sa akin sinasabi na walang bigas, pero hindi. Parang pakiramdam ko ay wala siya sa akin sinabi na walang bigas. Kaya kanina ko lang nalaman na walang bigas. Eh, kaya agad-agad tumawag ako kay Kay Cecil. Si Cecil ay gumagawa rin ng mga content kaya meron din siyang Facebook page at meron din siyang personal na account. Ito yung kanyang personal account tsaka yung kanyang Facebook page. Ito yung Facebook page niya na ginagamit. So, support niyo siya. Dalawa yung account ni Cecil eh. Ipopost natin dyan sa bandang taas yung kanyang account para support niyo rin si Cecil. Sa kanya ako kumukuha ng bigas. Meron na siguro halos 4 na taon ng mahigit na kumukuha ako sa kanya ng bigas. Ang kasama niya dyan ay yung father niya na nag-deliver. Kasi minsan yung mister niya nag-deliver kapag ka walang work. Pero may work siguro. Grabe ang lakas pa ng father ni Cecil, no? Nakakabilib. Talaga namang mapapasana all ka na lang talaga. Kahit naman si Cecil, malakas din magbuhat ng bigas eh. Kitang-kita naman, no? Bali, laging 10 na 25 kilos ang kinukuha ko kay Cecil. 10 sako ng 25 kilos. Kasi dahil dito nga sa Reysan Eatery ay unli rice tayo. Kaya malakas tayo kumuha kay Cecil ng bigas. So ayan si Malditz ay nakaready na siya kasama ni jowa niya. Ayan, paikot-ikot ang Fiona, ang mga Disney princess. Paikot-ikot ang Disney princess. Videoan ko daw siya bago siya umalis. Kung kailan daw siya maganda. Hindi ko daw siya binibidyohan. Eh, sige, pagbigyan natin. Ayan, nakaalis na siya at ang mga customer namin ay tapos na rin. Mga ganitong oras ay wala kaming customer. Bali si Marian. Ayan, naglilinis na rin si Miranova, tsaka si Genggeng, tsaka si Marian. Bali, tulong-tulong kami para mamaya ay wala na kami masyadong gagawin. Bali, customer lang aasikasuhin namin. O, so yun lang mga kasarap. Maraming, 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 maraming salamat at lagi po natin tatandaan na lahat pwede pero hindi lahat dapat.
Bye-bye!
Oh, teka lang, parang mali ah. Walang nagsalita ng babay. Ako lang. Baka ulitin nyo. Ulitin natin.
Bye-bye!
Ops, okay na yan. Thank you.